Yun, what's up mga buddy? Andito ulit ako sa munting kusina ko at isi-share ko sa inyo kung paano ako magluto ng tahong. Ayan yung mga sangkap. Kamatis, luya, onion, siyempre may bawang, ayan. Tapos sili, siling labuyo. Ginger, magic sarap, ayan, bitang-bitang magic sarap. Ayan, siyempre lalagyan ko siya ng dahon ng malunggay, masustansya. Walang ano eh, walang dahon ng sili. Kaya ito na lang. Masarap din naman to. Ito yung tahong, ayan. Nahugasan na yan. Ready to cook na. Ito yung gagamitin ko. Kawali, let's go. Luto-luto na ulit. May apoy na. Painitin natin ng konti. Tapos lalagyan natin ng mantika. At tayo yung magigisa. Gigisahin ko siya mga buddy. Ayun, mainit na yung kawali natin. Lagyan natin ng mantika. Ayan. Next, sibuyas. May naririnig kayo? Pumupukpok. May gumagawa sa kabilang bahay mga buddy. Ayan, luya. Ilagay ko na yung luya. Gisahin lang natin para mabango. Ayan, ganito ang version kong magluto ng tahong mga buddy.
Oh yes, Daddy!
Next, kamatis.
Ayan, masarap to pag ginigisa sa kamatis yung tahong mga buddy. Tandaan nyo yan. Matamis-tamis.
Perfect.
Tapos lagyan natin ng konting asin. Ayan, asin. Para magkalasa. Yan, antayin lang natin maluto yung kamatis mga buddy para masarap.
Oh, yes, Daddy.
Ayan, medyo luto na yung kamatis. Tapos ilagay na natin yung tahong.
Perfect.
Ayan, tapos lagyan natin ng konting soy sauce mga buddy. Ayan. Ito, pampakulay, tsaka pampalasa to. Konting-konti lang. Ayan. Pampaaroma. Ayan, yan yung isang sikreto ng pagluluto ko ng tahong. I-try nyo mga buddy, masarap yan.
Wow!
Ayan. Tapos lagyan natin ng magic sarap. Tansyain nyo na lang. Yan, mga kalahati. Tapos konting patis. Konting-konting patis lang. Yan. Tapos haluin natin para lumasa. Ang bango mga buddy. Sarap. Yan. Tapos konting tubig mga buddy. Ang bango. Yan. Takpan natin. Pakuluin natin. Lutuin natin yung tahong. Yan. Balikan natin mamaya.
A few moments later.
Ayun. Kumukulo na siya. Ayan. Wow. Sarap. Ang bango.
Oh, yes, Daddy.
Naamoy nyo ba? <laughs> Ang bango. Sarap. Haluin natin.
Perfect.
Bango. Oh, ayun yung sabaw-sabaw niya, oh, di ba? Ang sarap. Oh. Yan, nilagyan ko siya ng konting soy sauce. Ngayon, alam nyo na. Tikman natin.
Magaling kang kupal ka.
Oh, ang sarap. Grabe, saktong-sakto. Di ba nga yung iba, oyster sauce yung nilalagay o kaya knorr seasoning?
Perfect.
Soy sauce lang yung ginagamit ko kasi wala akong pambili nun. <laughs> Yan. Ngayon, ilagay ko na yung malunggay. Sarap. Tsaka yung siling labuyo. Ito. Yan. Nilagay na natin yung siling labuyo. Lagyan natin ng konting, konting, eto, white sugar, ay brown sugar. Yan. Para na kayong gumamit ng oyster sauce. Soy sauce at brown sugar. Oyster sauce. Tapos ilagay ko na yung dahon ng malunggay mga buddy. Ang bango. Sarap. Yan. Ang bango talaga. Tapos haluin na natin. Yan. Ayan, paluto na siya mga buddy. Ganito lang kasimple magluto ng tahong.
Perfect.
Sarap, ang bango. Masustansya yung dahon ng malunggay.
Nice.
Takpan natin.
Oh, yes, Daddy.
Mga one minute, luto na to mga buddy. Isang minuto. Okay na to.
A few inches later.
Ngayon, balikan natin. Ang sarap. Wow, ang bango. Sarap. Oh, nakikita nyo mga buddy. Oh.
Wow!
Yan. Diba? Sarap. Nakagutom. Ayan, ganito lang kasimple magluto ng tahong. Kaya i-try nyo din mga buddy. Masarap. Okay na siya. Patayin ko na yung apoy. Alright.
Done. Yan, ito na siya mga buddy. O, di ba? Look like delicious.
Wow!
What? <laughs> Masarap. Yan. May sili pa siya. Siling labuyo. Sarap niyan. Medyo manghang. Oh. Diba? Sarap. Oh. Ito yung iba. Yan. Let's go. Tayo kakain na mga buddy. Don't forget to subscribe, like, and share. Comment below. Subscribe. Sama mo yung kampana. Bye-bye. Thank you. God bless. Ingat kayong lahat mga buddy.